Ayan, binuksan ko na nga yung ating alkansya na naiipon ng mahigit 8 months dahil kailangan na nga magpagupit ng ating mga aso. Kailangan na nila magpa-vaccine ng anti-rabies at ng iba pa. At higit sa lahat, kailangan nila magpagupit bago matapos ang taon. Bali, binuksan ko na nga yung huling alas natin dahil kailangan ko ng mahigit 3,000 dahil papagupitan ko si Rapa at saka si Marcus kasama na yung vaccine nila. Bali, sinimulan ko sa tigbe-20. Kailangan natin ng 3,000. Napakahirap kumita ng pera ngayon. Siyempre, mahirap din mag-ipon, so kailangan natin gumawa ng paraan para may makuha tayo sa oras na kailangan, na may mahuhugot tayo sa oras ng pangangailangan. Bale, ayan, hinahanap ko yung tigbe-20 dyan. Madami din siya, guys, no? Tinamad nga akong bilangin yung mga tig-5 at saka tig-10. Bali, yung madali bilangin yung tig-20. Nakabuo naman ako ng 3,000 dyan at ang dami pang sobra. Ayan, inalis ko nga yung mga dumi dahil may mga tela na pumasok sa alkansya natin. Ayan,